Yo, what's up sa inyo mga kadakdak? Ayan, MCJ VLOGS nga pala. Syempre before that mga kadakdak, ayan, bago natin simulan ng vlog na to, eh, syempre pa-like, tapos pa-subscribe na rin kapag nagustuhan ninyo mamaya, watch till the end. And ayun, kagabi or kahapon nakita nyo ho kami, teka lang, kahapon nakita nyo ho kami sa San Pablo, Laguna. Nagkaroon kami ng outing yan, parang, wait lang, madumi. <laughs> Ay, nagkaroon kami ng travel. So yung travel namin mga kadakdak, nagpunta kami sa Banahaw, Mount Banahaw, tapos nagpunta rin kami sa Tombo. Ayan, sa Tombo, doon sa may Dolores, ayan, sa barangay ng Dolores, sa parang part din ata ng San Pablo, Laguna yon. So yun, masarap yung naging moment namin doon. And ngayon, nandito na naman po kami sa ibang lugar. Kung nakita nyo kami sa South, ngayon naman po sa North. So dito po kami ngayon sa Camiling Tarlac, no? Nagulat din ho kami, wala kaming idea mga mag-dreamers, community Dreamers Titas, Dreamer Boys, wala ho kaming idea na dito kami pupunta. Kasi parang pa-surprise talaga to mga kadakdak natin dyan. And ayun, nagulat kami kasi isa sa mga mamis po ng Dreamers ay dumating. Sumama lang kayo. Yun lang ho ang sinabi. As is pa rin mga kadakdak, ganun pa rin ho kung ano po yung nakita natin kay Mami Eds before. Ganun pa rin po yung makikita natin kay Mami Eds ngayon na happy happy. Tapos chill chill lang datingan natin mga kadakdak. Mamaya ho, meron ho kaming gagawin at abangan ninyo kung ano yun. Tol, anong pakiramdam tol na nagulat ka at binigla ka? Na dito pala tayo pupunta.
Hindi, kaya kanina talaga. Ano ako, yung parang napaisip ako.
Oo.
Tapos, ang expected ko talaga yung ano, <laughs> yung palay.
Palay. Ako talaga, I don't have any idea kasi nga, ano, parang wala pa yung every December kasi nauwi si Mami Ed.
Kasi tanda
So, nagulat ako na biglang nandito pala siya ngayon, November. Diba? So, nakakagulat na nakakatuwa kasi nakita natin si Mami Eds ng mas maaga.
Bigla-biglaan. <laughs> Bigla-biglaan.
Oh. Ayan si ano, si Donya Edstar Juan E. Roque. <laughs> Ayan, Sampaloc. Grabe, napakalaki ng Sampaloc mga kadakdak. Tol, ano masasabi mo tol? Nakita natin si Mami Eds kaagad.
Ano, ako po ay nagulantang na nagulat.
Nagulantang na nagulat pa.
Kasi
<laughs>
Kasi doon sa papasok po doon sa kanila dito is talagang ano, talagang natatandaan ko kasi nung time na yun ako po yung nag-drive noon pa uwi doon sa kanila sa bahay nila.
Ano, nakakalito yun ah.
Kaya ito naman yung nilalakaran namin yung mga kadakdak. Kung yung nakikita nyo sa San Pablo ho, eh puros mga puno-puno na may mga falls. Ito naman po talagang mainit, literal. Yan. Ito may mga puno ng saging dito. Yan, bakuran. Ito naman ang another adventure natin dito sa Camiling, Tarlac. Dito mga kadakdak, ay nandito ako ngayon sa isa sa mga lupa ni Mami Ed Star One na kung saan may mga alaga rin siyang kambing. Ayan, yung mga kambing. Yung mga kambing ho dito mga kadakdak natin dyan. Pakita ko sa inyo isa pang kambing. Ito. Ayan. Sobrang init talaga dito pero masarap. Kasi napaka presko lang nung dating. Ayan ho yung isang kambing. Ayan ho. And then ito ho yung ano, napag-iikan ng palay. Grabe, sobrang kapal oh. Sobrang taas na ito mga kadakdak natin dyan. Actually itong napag-iikan na to ng palay na to is hindi to masasayang. Hindi siya magiging parang basura lang dito. Kasi kinakain to ng mga kambing, ng mga baka. So it means po is talagang ano, resourceful po yung dating ng palay or napag-iikan ho ng ano, ng palay. So ayan, mapapansin niyo mga kadakdak kung ano ho yung nakikita nyo sa area na yan. Ayan ho ang pagmamayari ni Mami Ed Star One. Hanggang doon pa yun sa dulo. Malayo, marami yan, malawak yan mga kadakdak natin dyan. So yun nga mga kadakdak, ay mamaya kami lalakad sa bukid.
Yung tubig ka, ay yung kahapon.
Ito, nandito lang kami sa ilalim ng ano, ng kawayan, puno ng kawayan.
Uno. Kawayan.
Chill-chill lang, presko, ayan, hindi mainit. Soft drinks, soft drinks lang mga kadakdak natin dyan.
Nasaan na yun?
Ayan, soft drinks, soft drinks lang.
Uy, ba't naglalagay ka sa bote?
Oh, diba?
Huwag ganyan, sa
Banahaw po
<laughs> Ang
baso.
kasi ito.
sarap po dito. Ayan, buhay probinsya mga kadakdak, nakakatawa. Ayan, oh, diba?
Ganito po yung sa Banahaw.
Ayan, probinsya life is the best na talagang pamparelax.
So masarap to.
Oh. Ayan. Ang ganda ng ano ngayon, no? Medyo kumulimlim siya ng konti pero mamaya aaraw ulit siya pag nawala yung ulap. <laughs> So mamaya mga kadakdak, abangan nyo ha, magfi-fishing kami para makita ninyo kung paano kami mag-fishing.
Sige, mami.
So dito naman mga kadakdak sa isang fund po ni Mami Edstar. Ito naman yung fund ng mga hito.
Dito.
So ngayong gabing ito mga kadakdak natin dyan, eh, maghahapunan ho kami dito. So ayan, ito sila. Ayan, oh, di ba? Ayan sila. Ayan. Maghahapunan ho kami rito sa bahay nila Mami Eds. Ayan. Para at least solve. Ito yung mga kadakdak, magkakainan na ho kami.
Dito, oh.
Guys, oh, sarap oh. Ayan ho, ang kainan. Kainan tayo.